Kristine, kahulugan sa panaginip, misteryo at iba pa. Ang pangalan Kristine ay nagmula sa Christos, na nangangahulugang ang pinahiran, o tagasunod ni Kristo. Sa ganitong konteksto, ang pagkakaroon ng pangalang ito sa panaginip ay maaaring simbolo ng gabay at proteksyon mula sa mas mataas na puwersa o espiritu. Ito ay maaaring simbolo ng pangangailangan ng nanaginip ng suporta mula sa kanyang mga kaibigan, pamilya, o mas mataas na espiritu o ang Diyos sa panahong ito ng pagsubok. Ang pangalan Kristine ay madalas na nauugnay sa mga aspeto ng kabanalan at moral na integridad. Sa panaginip, maaaring ito ay nagmumungkahi ng pagnanais mo na maging mas mabuting tao o lumapit sa kanyang espiritual na layunin. Kung ikaw ay may kakilala o mahal sa buhay na may pangalang Kristine, sa panaginip maaaring ay nagpapakita ng mga damdamin o kaganapan na may kaugnayan sa taong iyon. Ang panaginip ay maaaring nagpapahayag ng pag-aalala, pag-ibig, o iba pang damdamin na may kinalaman kay Kristine. Ang pagkakaroon ng pangalang Kristine sa panaginip ay maaari ring sumagisag sa mga bagong pagkakataon o pagbabago sa buhay ng nanaginip. Maaaring ito ay nagpapahiwatig ng pagsisimula ng bagong kabanata o pag-usbong ng mga bagong ideya at pananaw. Kung ang panaginip ay naglalaman ng mga negatibong aspeto o pagsubok na may kinalaman sa pangalang Kristine, maaaring ito ay nagpapahayag ng takot o pag-aalala sa mga kasalukuyang sitwasyon sa buhay ng nanaginip. Maaaring ito ay isang paalala na kailangan nilang harapin ang mga hamon sa kanilang buhay. Sa panahon ng Bagyong Kristine, ang panaginip ay maaaring nagpapahiwatig ng takot mo, dulot ng malakas na hangin at ulan. Maaaring nagmumungkahi na sa kabila ng mga hamon, may liwanag na nagmumula sa pananampalataya at pag-asa. Ito ay nagpapakita ng kakayahan ng tao na lumaban at umangat sa gitna ng mga pagsubok.
Tandaan na ang mga panaginip ay hindi literal na kahulugan, kundi simboliko at personal na mensahe mula sa iyong subconscious. Ang kahulugan ng iyong panaginip ay nag-iiba depende sa sitwasyon at nararamdaman mo sa loob ng iyong panaginip at maging sa totoong buhay. Ganoon din sa kultura o relihiyon na iyong nakagisnan. Ang pinakamahusay na paraan upang malaman ang kahulugan ng iyong panaginip ay ang pagtatanong sa iyong sarili kung ano ang iyong nararamdaman, iniisip, at ginagawa sa iyong panaginip.